Idineklara ang state of calamity sa Surigao del Sur dahil sa lawak ng pinsala ng lindol. Nakahanda na rin ang ayuda ng gobyerno sa mga apektado ng kalamidad. May detalye si Rod Lagusad.
Kasunod ng malakas na lindol at mga aftershock sa bahagi ng Surigao del Sur, idineklara na ang state of calamity sa probinsya. Ito ay sa bisa ng Resolution Number 1410-23 para mapabilis ang rehabilitasyon sa lugar. Base sa inisyal na datos mula sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa 30% ng populasyon ng lalawigan ang apektado. Ayon sa resolusyon ng probinsya, higit 110 million pesos ang tinatayang pinsala sa infrastruktura. Ayon sa National Disaster Risk Reduction Management Council, nasa 3 ang bilang na nasawi habang nasa 48 ang sugatan. Nasa higit 132,000 na pamilya naman ang naapektuhan ng magnitude 7.4 na lindol sa Hinatuan. Sa ulat ng NDRRMC, higit 3,500 na mga kabahayan sa Region 11 at Caraga ang partially damaged, habang higit 300 naman na mga kabahayan ang totally damaged sa Regions 10, 11 at Caraga. Kaugnay nito, puspusan ang pagpapaabot ng tulong ng pamahalaan sa mga naapektuhan ng lindol. Ayon kay Department of Human Settlements and Urban Development Undersecretary Randy Escolango, matapos ang lindol ay activated na agad ang mga regional shelter cluster, partikular sa Region 11 at Caraga, para mas mapabilis ang responde at maipaabot ang mga kinakailangang tulong.
Meron din po kaming programa, yung Rental Subsidy and Financial Assistance Program. Ito po yung nagbibigay ho, ayon sa programa ito, magbibigay ho kami ng 10,000 pesos doon sa totally damaged houses. At ang aming mga regional offices, inatasan na po namin na kaagad ay makipag-ugnayan sa local government units at ibigay ho sa amin ang mga listahan, i-evaluate agad at ipadala ho sa amin para maproseso agad.
Sa bahagi ng DSWD ay may assistance din na magmumula sa kagawaran.
Fully damaged yung bahay, 25,000 ang aming assistance. Ano? Pag partial, up to 10,000 ang nabibigay natin. So talaga tulong-tulong naman, ano, we regularly coordinate with DHSUD.
Samantala, base sa datos mula sa PHIVOLCS, higit 3,000 nang naitalang aftershocks kasunod ng magnitude 7.4 na lindol sa Hinatuan, Surigao del Sur. Mula dito, nasa 35 ang naramdaman na may lakas mula magnitude 1.4 hanggang 6.6. Bukod pa dito ang higit 1,000 aftershocks kaugnay ng magnitude 6.8 sa Cagwait, Surigao del Sur noong December 6, kung saan anim ang naramdaman na may lakas na magnitude 1.4 hanggang 5.8. Kaugnay ng patuloy na aftershocks, paliwanag ng PHIVOLCS ang pinagmulan ng dalawang malakas na lindol ay ang Philippine Trench.
Totally independent yung bawat isa. So, yung 6.8 is not an aftershock of the magnitude 7.4. It's two Large to be an aftershock. Kung gaano katagal, it would probably take weeks to several days to several weeks bago mag-dissipate yung aftershocks. So habang tumatagal naman, lumiliit and lumiliit yung magnitude and kumukonti yung numbers.
Anya, ang Philippine Trench ay may kakayahang makapagdulot ng nasa magnitude 8.2 na lindol at tsunami na may taas na 8 hanggang 10 metro. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.